Pinaringgan ni Michelle Dee si Attorney Oliver Moeller sa Showtime nitong nakaraang araw lang. Ito ay tila kaugnay naman sa naging pa-interview ni Attorney kamakailan patungkol naman sa panliligaw daw nito kay Kim Chiu. Matatandaan kasing labis na iniuugnay ng mga netizens sina Kim Chiu at Attorney Oliver Moeller kahit na si Michelle Dee yung naging searcher sa Especially For You. Tila hindi nagustuhan ni M M D yung naging sagot ni Attorney Oliver sa naging interview niya about sa paghingi ng permiso kay Kim Chiu na sagutin ang tanong kung nanliligaw ba siya o hindi, para kasing lumalabas na nanliligaw talaga siya. At dahil nga dito ay hindi di umano napigilang magparinig ni Michelle Dee kay Attorney Oliver Moeller. Naganap ito nung guest host siya sa Showtime nitong nakaraan linggo lang dahil absent that time si Ann Curtis. During Especially For You kasi, ang topic na pinag-uusapan ay ukol sa flirting kahit na may current ka na. Ayon kay Michelle Dee, sasabihin ko ay pag nakita kong may fina-flirt ka, thank you, next. Hindi dapat ako option. I'm not an option. Tila ipinahihiwatig dito ni Michelle Dee na kung yung boyfriend o manliligaw mo e nakikipag-flirt sa iba, babaste din niya ito dahil hindi nga daw siya isang option. Ang sinabi na ito ni M M D sa Especially For You ay iniuugnay naman ng mga netizens na isa di umanong patama kay Attorney Oliver Moeller. Matatandaan kasing pagkatapos na pagkatapos ng interview patungkol sa tanong na panliligaw ni Oliver kay Kimi ay ang bigla namang pag-unfollow ni Michelle kay Oliver. Ayon sa mga netizens, sakto yung sitwasyon ni M M D kay Oliver dahil medyo nakaka-off daw yung sinabi niya sa interview na para talagang may balak siyang ligawan si Kim Chiu. So dahil feel ni Michelle Dee na parang option lang siya kay Oliver, in-unfollow na niya ito bigla. Pero espekulasyon lang ito ng mga netizens at wala namang binanggit na pangalan talaga si Michelle Dee. Samantala, nagsalita naman na si Kim Chiu kamakailan sa vlog ni Doktora Vicky Belo nung birthday ni Vice Ganda. Ayon kay Kimi ay migo lang niya si Attorney Oliver, migo in Tagalog, isang kaibigan. At right after mag-viral ng sinabi na yon ni Kimi, mapapansin naman na nakafollow ng muli si Michelle Dee kay Oliver Moeller. Samantala, mainit na usap-usapan naman ngayon sa social media ang inilathalang article ng P E P nitong nakaraang araw. Ayon kasi sa nasabing article, si Kim Chiu daw dapat talaga ang searcher o ang uupo sa Especially For You at hindi si Michelle Dee. Last minute replacement lang daw si Michelle Dee dahil biglang nag-back out si Kim Chiu sa kadahilan ng hindi pa daw nito kayang idetalye yung breakup nila ni Xian Lim. Kaya nga daw kumuha ng searchy na taga Cebu, which is si Attorney Oliver Moeller nga, dahil tubong Cebu rin si Kim Chiu. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. He does act like a bagito. Even his sense of fashion is amiss. Kim and M M D have also been in showbiz long enough to be able to tell from a mile away who's the mangga and who's not. Actually, nag-tweet si Michelle Dee ng, nako, no thank you. So her fans are wondering if related kay Oliver yung tweet. Mega irita talaga siguro si M M D sa kanya. We don't know what happens behind the scenes. Baka may ginawa or sinabi din si attorney sa kanya na very suspicious for it to warrant this type of reaction from her.